What's up guys? Maayong buntag Cebu. Dito kami ni Inday sa Olango Island, Lapu-Lapu, Cebu. Sa Olango Island, meron daw dito tinatawag na, may isang lugar pala rito na tinatawag na butungan. Sa Tagalog, bukuhan. Yun. Ah, tara. Puntahan natin. Tikim tayo ng butong. Butong. Tagalog buko. Let's go!
Remix.
Kaya pala mga guys, lumipat kami ng pwesto sa unang pinuntahan namin, Malauhog ang buko. Ngayon dito lumipat kami, medyo may laman-laman.
Kuan lang, inani lang, same same lang gihapon dire.
Ito yung buko may laman. Doon kanina walang laman eh. Uhog daw eh. Ayun. Oh, sarap oh.
Paabot pa daw to sila sa ano?
Mm.
Sa order nila sa ano, doon sa Bohol.
Balhinan ta sa nagtubig be. Excuse ha.
Tubig yan o sabaw? Sabaw.
Din may ice rin yan, te.
Ano? Tapos lalagyan ng gatas. Talagay lahat no?
Kaya, kang kinsa na, te?
<laughs> Ayun oh. Ayan. Yan ginagawa yan. Ang dami pala. Maubos kaya na. Pwede iba- ibalot yan pag ano.
Oo. May plastic rin kayo, Tino. Kaya basta hindi na mo mahurot ba, ibalot lang namo.
Magpalit lang sa pikas tindahan.
Yan si sir. Minaster niya yan ng mga anim na buwan bago niya nagawa yung ganyan. Ganyan kahirap magkayod. Hmm. Ayan, nanay oh. Bumukod na. Sarap no? May yelo pa.
Wala pa.
Ah, hindi. Ah, pero lalagyan ng yelo.
Oo, dito.
Okay.
Pagwag ice na.
Okay. Ayan na yung buko. Sarap.
Ah, uh, pila man siya ka square meter?
Ang buko, daming gatas. Tapos may yelo. Sarap, no?
Nya pila baligya?
Hala. Hala. Hmm.
No, hindi sa Japan ang tagya ni.
Inom na.
Se acabó. Free drinks in the house.